Tamo kaya napana lang. <laughs> Tabaga.
Welcome back to my channel. Please subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel. And don't forget to click the notification bell para updated ka lagi sa mga videos ko.
Ang buhay ay parang dagat. Minsan, ito ay tahimik at kadalasan naman ito ay payapa. May pagkakataong ito ay maalon at may panahon ding ito ay nangangalit. Subalit, sa bandang huli, ang ganda at aliwalas pa rin ng karagatan ang ating mamamalas, katulad ng dagat na ito. Sa ngayon, napakaaliwalas dahil maganda ang panahon. Masarap maligo, masarap magtampisaw, masarap magpahangin, at masarap magmuni-muni at mag- mag-meditate dito sa dagat. Kapag ikaw ay may sakit, kapag ikaw ay nalulungkot, kapag ikaw ay maraming pinagdadaanan sa buhay, kailangan din ng ating katawan ang preskong hangin, ang tubig ng dagat, dahil ang tubig ng dagat ay nakakagamot din, lalo na sa mga may asma, yung may kati-kati, yung mga merong problema sa balat. Pwede niyong itampisaw sa dagat para
Maibsan ang mga karamdaman ninyo.
mabawasan. Kagaya ko na malapit nang mag-senior citizen, candidate for senior citizen, uh, marami na rin akong nararamdaman sa aking katawan. Minsan, nahihilo ako, minsan sumasakit ang ulo ko, minsan malungkot, minsan sinusumpong,
Uray tayo kami nga lima.
Wow!
tupakin. Kaya kailangan talaga nating mag-relax. Kailangan natin mag-unwind paminsan-minsan to release our boredom, our uh, samsamiwing, our kalungkutan, our problema sa buhay. Kaya eto, naisipan naming pumunta sa dagat. Dito pala kami sa Paraiso ni Juan, uh, Narvacan, Ilocos Sur. Ito yung tinatawag naming Paraiso ni Juan. Napakaganda dito. Meron din ano, meron din grotto ni Mama Mary doon sa bandang gitna. Matatanaw natin mula dito. Hindi ko lang nakuha yung video. Alam niyo guys, ang hirap maging malungkot. Ang hirap yung iniisip mo yung mga bagay na hindi mo naman dapat isipin. Ang hirap yung uh, masyadong maramdamin kasi apektado lahat ang iyong katawan, ang iyong mood, ang inyong pag-iisip, at lahat-lahat na.
Gungguman. Baka mga four kasi ko na namin. four to four thirty. four to four thirty.
Kaya dapat happy lang and enjoy life.
Baka mga four kasi ko na namin. four to four thirty.